Ibang saging naman ang ating haharvestin ngayon at yung tinatawag na puluta. At dahil dyan, kakainin natin siya. Pero bago makain, kailangan mo natin siyang lutuin. Ito ang nilagang saging na puluta. Comment down kung anong tawag nito sa inyo, kung anong klaseng saging ito. Basta puluta ang tawag dito. O, di ba? Ilalaga na natin. Tapos, ayan, paparisan natin siya ng napakasarap na sauce. So, syempre, lagyan mo natin siya ng tubig kasi nga, hindi naman siya malalaga kung walang tubig, tanga. O, di ba? Lagyan natin siya ng tubig, konti, konti lang para hindi siya malata. And three to five minutes lang pag kumulo ito, maluluto kaagad kasi hindi naman tumatigas na saging, masyadong malambot ito. So, tara na, dalhin na natin siya sa kawali at atin siyang isalang. At dyan, after five minutes, luto na po siya. Nabitak-bitak na po ang ating saging. Ilalagay na po natin siya sa basket at palalamigin dahil ready to eat na siya. Ah, diba? Ang sarap nitong saging na ito guys kasi pag mabata pa siya na saging, masarap siya. Pag matanda na kasi, maasim siya. So kailangan bata pa lang kainin na siya. Masarap talaga pag bata. Alam nyo yan. Ito ng ating napaka-healthy na sauce. Ang ating mantika ng baboy. Lalagyan natin siya ng asin. Ang sarap ito guys. Kung na-try nyo na to ha, mantika ng baboy na natutulog. Yung pinagkupsan o pinagsangkutsahan, yan yung ilalagay natin. Gagawin natin siyang sausawan. Very unhealthy siya pero alam niyo naman, pag bawal, napakasarap talaga. At syempre hindi mawala ang ating ginamos na nagkatutak na sili. So tara, kaon na ta, maglaway mo.
Let's eat! Kaog igit. Mm. Oh. Oh. This is what you call puluta. Pag nagiinom ka, kailangan niya ng puluta. Charot lang. Puluta ang tawag dito, guys. Ang dali lang maluto nito, parang five minutes lang na kumulo. Malambot siya, tapos medyo bata-bata. <laughs> Try natin tong saging, ay mantika. Very unhealthy pero ang sarap. Mm. Uh, lami jud kaayo.
Mapa. Inigan ko sa
Pero syempre ang halang. Very unhealthy nitong mantika nito, pero when I saw it on Facebook, or ang pinaka mantika pala nila dati is yung mga taba talaga ng baboy. Mas healthy daw siya kaysa dun sa mga margarine and butter na nagline processed food na siya. Hmm. Sili. Maligo na kami after nito kasi
gaya.
nag-ano kami. Punta na kami Davao. Again!
Karon?
Hmm?
Akala ko pupunta kayo sa Davao.
Karon nga, pinapapunta na kami. Eh.
Ay, may pares.
Ano eh?
Asa mo agi? Cotabato mo agi?
Papa.
Di ba? Di man maagian. Or katoro mo hatod-hatod.
Bayot, kabalo may mulupad.
<laughs> Unya man gabi eh. <laughs>
Na-upload niya Kuya Bem.
Ha?
Na-upload niya.
Wala, nag-edit pa yun. Isang ano pa, dalawang video yun eh.
Di mo kita pulan kaayo.
Ha?
Kung kayo maging content.
Ano man?
Bimbo.
Gani. Ato kay singog pa man si kuan. Ninang kaya pangitaan kita ani.
Se?
<laughs> Ninang ma ba? <laughs> Kita mo.
Gani, kung katong dito sa una, ha? Abi mo dahil.
Malakaw to ato mama.
Alam mo, oh.
May na pa ma?
Mm, karon lang bago lang mi.
Unsa la mama?
Bisitahon niya niya mag nagkuan to siya sa kang Eagles bitaw. Aron maka-save sa kwarta ba.
Ay sa ba pila na rin bill tanan?
Ambot kay magdown man ta sila mama. Wala sa gipadaw ni Bimbo kay kato sa unahon. At least nga pilay kulang mura ilang mabayaran.
Pila day kulang ka?
Wala pa gani na kuan kay price pa lang papel tong kauban ni Bimbo.
Sa nag-paid na pud ang Facebook, magsahod na karon.
Sayo lagi.
Paid na karon.
twenty-three
Magunya masulod na to. Ang ang hardware
Kunya order.
Dali aro eh.
two hundred sa ibayad sa hardware ha.
Dali aro eh.
Kaya yata na ko singkwenta la mama. Tanan sa to sa pila kulang kay bara dili na sila magsumba-zumba.
Gani. Pa-print kito sa kuan wala ko'y photo paper man.
Oh, oh.
Ban paper ra nipis kaayo. Ang kailangan to sa baga.
Di na ka G-Port para na kay pang-upload para ipakita pud nimo nga kuan.
Bapa man to, oh. Naa sa'yo dede. <laughs>
Ngayon ko lang nakita piling Amanda na rin siya.
Halang ni.
Nagka,
Bra pag niya, bra pag ni Amanda yung gamit.
Kuan ay. Makasamot sa kuan.
nagkakadede kami pag umaalis ng bahay.
Kuan.
Tsaka lang kami nagkakadede pag ano, may lakad.
Ano rin ang kuan mantika.
Ayun na naman tong may mantika na.
Mm.
Malugati kaya ni ko daddy. Mantika. Ano ko.
Yaga.
Napirahan na po si daddy guys, four hundred fifty thousand ang bill pero meron naman daw eighty-five thousand less sa kanyang insurance, twenty percent din sa kanyang mga PhilHealth and everything. Tinanggal na po niya ang kanyang heart.
Hmm.
Yaga.
Kaya wala na po siyang feelings kay mama.
<laughs>
Gasolina na po ang napapang.
It's alright. It's, it's alright.
Ano? Bawal lumapit sa government pag ganyan.
Pwede.
Sa D S W D.
Sige, pumunta nga sila sa P W D, P D E A.
Really? Basta magani ah.
Kami gid mantika.
Ami gani.
Ako pa no ospital, wala akong binabayaran. Malapit ako sa City Hall. Sa
Mm.
May mga ganyan, mga swa.
Oh, oh.
Mm, sa private ba siya?
Mm.
Mm.
Pwede yun. D S W D, Maghatag sila ten thousand gano'n.
Ang pangay ka kang kaon.
Mm. Tapos mga politician.
Mm. Kung gusto nilang maglakad ng mga gano'n.
Sabi naman sa politician pero marami.
Pwede sana yung ganyan kasi sa Japan libre lahat din eh.
Mm.
Alam mo ba sa Thailand, wala silang ano doon palaboy at walang non-worker kasi pag pag wala kang pagtambay ka, bibigyan ka ng trabaho para hindi ka umasa sa gobyerno.
Pag bata pag-aaralin nila ng free.
Mm. Pagsilang na pagsilang pa lang ng bata, meron na kaagad allowance.
Ah, yahay.
Na diri ano daw kanina pa daw sa tiyan ang kuan pa si Marcos ana daw.
Dinis nasa pa lang sa tiyan, gi-course.
Mm.
Ang galing nga, eh.
<clears throat> Buros pa lang daw ang bae na ana daw three hundred fifty nga
Yung magulang pa yung babayaran.
Nana eh.
allowance. Hmm?
Kaya nga.
Nana.
Sa isa ka buwan?
Mm.
Pero sa purpose naman ito nga membro.
Hmm, four piece na.
Tama na to, last na to. Nakailan na ako. Kaya, Jupor, para nakapag-upload, Marian, manghihingi nito ngayon.
Uy.
Mauna pa ito mag-upload, tinan mo. Guys, gawa lang kayo ng gawa ng content, guys, kasi kahit walang kwenta.
Yung dalawa bahala ang kanya.
Mm-mm. Huwag nga, oh. Oh, sira akong cellphone, ha.
Nag-work na lagi na.
Dini sa taas. Ang kamera ba?
Gani kay wala na ko ng camera ba.
Ang nabuak man ang kanang kuan.
Naigo.
Lipad na kami ng Davao later. Literal nga lipad ka, wala madadaanan. Sa sana madaanan namin yung ano.
Ito ba mo?
Dito ba taga kuan, kauban kag Davao sa una or kanang kapunta bandang ano kanang magkape bitaw ta.
Sao ba? Ito
Kung kami ni kano nga nag-aram may kanang hot choco.
Parang saging.
Ay, lami kaayo.
Hmm.
Kani pinakalami nga saging yun.
Hindi kayo mantika, Jen.
Kada yung mantika.
Mantika lami.
Unsa dito katong na nag katong sleeping dinosaur?
Ah, Davao to siya mate. Yung pag-uli nato gihapit na ta katong murag na kanang murag um, itong ilang C R kana sa ilalom o didto kato na sa kano. Kana si Chu, ano to? Reggie.
Ako.
Layo pa ba na ang dapit kay sa kuan? Katong sa Peru?
Na Ginoo ko.
Hmm, amot lang.
Nasa cellphone mo, biglang katabang kumakain.
Para pang dagdag.
Hmm, ayoko na.
Unsa na ang Toril Davao del Sur?
Mm.
Ah, norte man to, norte pa man tong kuan, Datuanan.
Ang imong gituan mo na ba nakusog ang kuam, dapikol.
Part pa na sa city.
Isang beses pala ako nakapunta ng Davao.
Ang lindol.
Yung nag-ano tayo, kanino ba yun?
Sarap.
In-invite tayo sa birthday.
Eh, te, eh, eh. Nako eh.
Nya ko ipakuha na ron. <laughs>
Isa lang. Di mo kaog saging? Ito yung pinakadami talaga na saging na ako natilawan.
Wa na mahaw eh. Wa na mahaw.
Kasi meron siyang own sweetness and taste.
Ana ana nga kuan day, napa day inana day.
Di ba balin na matundaan balin sa likod.
Ay, sa likod.
Ah, maganda sa saging ni bisag di matimanon naman si turo no, daghan.
Muna ang saging. Then ang saging is walay season.
Murag sagbot ba nga taka lag tugbo ito.
Mm. Mm. Ang kontra lagi nimo kay kanang tali tabugi.
Mm.
Mo ni ang prutas na walay season ba.
Gani.
Mutubo siya sa lugar.
Bawal ang tabihan ni Ma'am si G.
<laughs>
Kasi magkakatabugi kasi. Pagupit ng animal nga Britney wala saba.
Lagi yun pa man sa gahapon na pagupit ugma. Nag-iiya ra. Nga mo sabot-sabot.
Selfish ka Britney.
Di ba nagsabot-sabot ta duwa magpagupit ta?
Mapagupit.
Dapat nga nanitos dudong gapon na.
Ah, dudong eh.
Mm, gapon. Nagkuan sa video key. Kay ang video key ga kuan, bisag wala hulugi, daghan kay sulod. Tungod sa Bybit siguro ba masudlan ang coins. <laughs> Abot lagi singkwenta na way hulog-hulog na singko oh.
Huh?
Matang gikan ni
No, so kanta pod.
Isa pa.
wala kang kang mag magtukar, mo vibrate man, masibog siguro tong iyang para coins bitaw. Munang madungagan na sa hulog.
Di ay kay free sila.
Oh, yay kayo libre.
Nanti mo sa kabalo kanta.
<laughs> Kaya tukar-tukar.
Yun na.
Ha?